Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, mga Kabombo Star Nation, itong labing dalawang bayan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao isinailalim sa red category isang buwan bago ang Bangsamoro Parliamentary Elections, ayon yan sa Commission on Elections. Kaugnay niyan, may mga balita dyan si Bombo Isa Cotonera.
Isinailalim sa red category ang labing dalawang bayan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao isang buwan bago ang nakatakdang Bangsamoro Parliamentary Elections sa Oktubre labing tatlo, twenty twenty-five. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, kabilang dito ang anim na bayan mula sa Lanao del Sur, ang bayan ng Masiyo, Lumba Bayabao, Poona Bayabao, Tamparan, Taraka at Mulondo. Limang bayan naman ang mula sa Maguindanao del Sur, ang Paglat, Pandag, Buluan, Datu Paglas at Mangudadatu. Kasama rin ang bayan ng Albarca sa Basilan. Makikita niyo mga kabombo at ka-Star Nation ang buong listahan ng mga bayan sa inyong mga screen. Ipinaliwanag ni Garcia na ang red category ang pinakamataas sa apat na klasifikasyon ng areas of concern ng COMELEC. Gayunpaman, nilinaw ng poll chief na wala pa silang nakikitang lugar na dapat isailalim sa COMELEC control. Dagdag pa niya, nananatiling generally peaceful ang sitwasyon sa seguridad sa B A R M. Kaugnay niya ang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Wala pa po tayo na nakikita na kakailanganin na ilagay sa uh, COMELEC control. At uh, in fact, uh, so far, yung pong uh, peace and order situation sa buong Bangsamoro ay generally peaceful pa rin hanggang sa kasalukuyan.
Samantala, kinumpirma rin ni Garcia na nakipagpulong sila kay B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua hinggil sa issue ng seven additional seats. Bagaman iginiit ng B A R M leadership na gawing eighty seats ang ihahalal, nanindigan ng poll body na hindi na ito maisasagawa dahil kulang na ang oras. Sa huli, nagkasundo ang dalawang panig na hintayin ang magiging disposisyon ng Korte Suprema, lalo't kapwa may nakabinbing kaso kaugnay nito sa Parlamento at sa Commission on Elections. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Malinaw if okay na rin ba sa side nila yung pagtuloy niyo po sa pag
Nakapag-usap kami nung uh, last week lamang, mga latter part of last week, kung hindi ako nagkakamali, Friday yon. At uh, sinabi ko nga sa kanya, humingi ako ng dispensa, sabi ko, pasensya na talaga, we have to proceed talaga sa seventy-three. At uh, yung kadahilanan ay uh, sumulat na rin ako sa kanya, sabi ko, at dinitalye namin yung mismong timeline ng komisyon na kung susundin namin yung eighty, base doon sa B A A number seventy-seven, ay aabutin po kami ng mga October twenty hanggang twenty-five. Tapos na po ang halalan kung ganon. As far as they are concerned, pupursige nila, pinupursige nila ang, uh, ang eighty na miyembro ng parlamento. Sa bandang huli, sabi naman namin, nagkasundo kami, total meron na pong kaso sa Korte Suprema at uh, Naghain doon ng petisyon laban sa COMELEC, naghain din ng petisyon laban sa Bangsamoro Parliament. Sabi natin marapat na pagpatuloy pa rin kami sa paghahanda and uh, let's just wait for whatever is the disposition ng Supreme Court sa bagay na yan.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.